Kailangan marami kang talent pag teacher. May talent ka ba?
Opo, kumanta.
Ano? Ah, marunong ka kumanta?
Opo.
Anong alam mong kanta?
Yung habang ako'y nabubuhay po. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin pa. Habang ako'y nabubuhay.
Alam mo, Chantel May, lahat ng bagay talaga hindi madali. Magbukas lang medyo mahirap na, di ba? Kumbaga, lahat ng bagay pinaglalaanan ng effort yan. No? Masarap kasing uh, matanggap or ma-reach ang isang bagay kung pinaghirapan, ha? Kaya ganyan. Okay? Ayun. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? May nilalapit sa Team Daddy Frankie na isang uh, bata at uh, lola nangailangan daw ng tulong. So, hindi ko rin alam kung ano talaga yung kalagayan nila or anong kailangan nila. Samahan niyo po ako at uh, kausapin natin sila. Hello po, Lola!
Po, hello po, tuloy po kayo.
Magandang hapon!
Magandang hapon po.
Kumusta po ba kayo rito, Lola?
Kailan po?
Ha?
Kailan ka?
Okay lang. Anong pangalan ni Lola?
Yuling Takabang po.
Hmm, nasaan po ang asawa niyo?
Sa Manila po.
Ah, nasa Maynila. Anong trabaho sa Maynila?
Nagtitinda din po.
Nagtitinda ng
Ano, bitso-bitso.
bitso. Ano yung bitso-bitso?
Maikin. Sa kini.
Ah, kakanin.
On.
Bakit doon siya nagtitinda?
Na ayaw niya dito, Daddy Frankie.
Bakit?
Nahiya daw magtinda dito.
Bakit nahihiya siya magtinda dito?
Hindi ko po alam.
Ilan po anak niyo, Lola?
Ma ilan sila, Daddy Frankie, kaso dalawang P W D tapos yung binata, may stroke pa.
Eh, bali ilan po anak niyo?
Sampu sila, Daddy Frankie.
Sampo. Tapos yung dalawa P W D.
Um,
Tapos binata, stroke.
may mo po, may stroke po.
Ilan taon na po ba kayo?
sixty-five po.
sixty-five. Kailan nauwi yung asawa niyo rito?
Pag ano lang po, kumukuha ng ano yung sa senior.
Pag kumukuha siya ng senior.
Opo.
Gaano kadalas ba yun sa senior?
Tatlong buwan po.
Ah, every three months nandito siya.
Opo.
Ba't hindi siya nag-i-stay dito?
Hindi po.
Bakit po?
Hindi na daw kaya yung buhay dito.
Hindi niya kaya mamuhay dito?
Kaya parang ako yung tumatayo na padre pamilya.
Ay, kayo na lang tumatayo. Bakit niyo nasabing kayo ang tumatayong padre de pamilya?
Kasi pag hindi po ako magtinda, wala po akong ipapakain sa kanila. Eh, minsan malabo yung mata ko, nadadapa ako. Ito, iniinda ko rin ito.
Mm-mm. Ano ba paninda nyo?
Nagtitinda rin ako ng ano, palitaw, minsan bitso-bitso, minsan ginataan bilo-bilo.
Ilang taon na yung anak nyong iba, yung panganay?
Ano na, yung forty plus na po, yung panganay.
Ah, forty.
Namatay po sa cancer po.
Yung panganay nyo namatay na po.
Opo.
Ay, yung pangalawa, nasaan?
Yung pangalawa, nasa ano po, Marilao, may asawa na rin, may pamilya po.
Oh, yung pangatlo.
Yung pangatlo, yung, yung po yung ano, P W D ng babae.
Ah, babae, P W D.
Opo.
Nasaan po siya?
Ano, pinasama ko sa tatay niya para yung alaga ko lang dalawa dito.
Dalawa. Oh.
Ano po.
Pangapat na anak nyo po.
Yung pang-apat, yun yung ano, yung kasama namin pumunta doon, yung driver ng garong.
Ay, yung panlima.
Yung panlima, nasa, may asawa na rin po, nasa ano doon sa ibang baryo po.
Ay, pang-anim.
Si, ano po yun, yung lalaki na mild stroke.
Ah, may- pang-pito, nasaan?
Ano, may asawa na rin po. Bali, ano, yung kasama ko dito, yung pangalawa sa bunso. Saka yung babae na ano, pang-anim.
Pang-anim.
Opo, yung P W D po.
So, eh, bali ilang kayo nakatira sa bahay na to?
Ano po, bali, apat, tapos yung mag-aama po dyan sa taas. Gusto ko pong magpatulong sa inyo.
Tulong ng...
Kasi gusto ng doktor opera na yung mata ko, wala pa akong magawa.
Nay, pagka mga opera-opera, pwede niyong ilapit po yan sa Malasakit Center. Sa Malasakit Center po, wala kayong babayaran. Libre yun. I D nyo lang po.
Hindi ko po alam kasi.
Hindi nyo alam?
Opo.
O ngayon alam nyo na po. Pwede nyong ilapit po yan. Punta kayo sa mga malalaking ospital, government hospital. Kuha lang po kayo ng ano, uh, indigency. Alam po yan ng mga anak ninyo. Libre po yan. Mayroon tayong government hospital. Pag wala ka talagang kakayahan, wala po tayong babayaran. Mm-mm.
Pacheck up ako sa ano eh, sa Bayambang.
Oh.
Sa ano, Galvez.
Ah, pag pupunta kayo sa private hospital, may bayad talaga. Private po kasi yun. Pero pag pupunta kayo sa government, pag mga ganon, mga opera, punta, pag walang kakayahan magbayad, punta po tayo sa ano, sa government hospital. Ano pa problema ni nanay bukod doon?
Yung apo ko, <clears throat> hingi yata ng ano, wala daw sila. Nagbablog din yan dati kaso wala.
Ay, magbablog, hihingi ng cellphone.
Opo. Opo.
Hmm. Hindi po, ang pagbablog na hindi naman ganun kadali eh. Ano bang akaala, alam nyo po sa vlog? Ano ba meron sa vlog na eh?
Wala po alam. Hindi po ako nagsisilpon.
Oo. Oo. Gusto niyang mag-vlog.
Mm, opo.
Ilang taon na po ba?
Ano lang po yan? eleven.
Anong pangalan? Ineng, halika nga. Halika. Anong pangalan mo?
Chantal May po.
Ha?
Chantal May.
Chantel May. Okay, ilang taon ka na?
eleven years old po. Humingi po kami ng tulong.
Tulong gaya ng?
Gaya ng po ng yung cellphone po ng papa ko.
Bakit?
Sige.
Nasira po.
Nasira. Hmm. Ano pa? Bukod sa cellphone, ano bang problema mo?
Sa bag ko po. Sira.
Anong problema sa bag mo?
Sira po.
Ah, nag-aaral. Pumapa- papasok ka na ba? Kaya, ah?
Hindi po po.
Di ka pa pumapasok?
Hindi, wala pa po akong bag eh.
Ah, wala kang bag. So, kailangan mo ng bag. So, pag may bag ka na, papasok ka na.
Opo.
Bukod sa bag, ano pa?
Ano pa raw?
Yung,
Yung,
yung gamit ko po.
yung gamit, wala pa bang gamit?
Opo.
Ano bang trabaho ng nanay mo?
Nagkatulong lang po sa Manila.
Ay, nagkakatulong yung nanay mo. Ilan ba kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Okay, pang ilan ka?
Pangatlo po.
Pangatlo. So, ibig sabihin, bunso ikaw. Okay. Asan na yung mga kapatid mo?
Nandun po sa, nandyan po sa ano, loob.
Hmm. Anong trabaho ng tatay mo?
Nagtitinda po ng buko.
Ah, nagtitinda ng buko. Kumusta naman ang kita ng tatay mo sa pagtitinda?
Okay lang po. Hindi po siya makapagtinda.
Bakit?
Wala po siyang pambili.
Ah, walang pambili ng buko. Kailangan ng puhunan. Okay. So gustong-gusto mo mag-aral. Bakit?
Para matulungan ko po yung magulang ko.
Okay. Ano bang gusto mo paglaki?
Teacher po.
Ay, gusto mo maging teacher. Okay. Sige, wag kang, ano, wag kang mawala ng pag-asa, ha? Laban lang, mag-pray ka lang parati. Tapos kausapin mo lagi yung mama mo na tulungan ka niya sa pag-aaral, no? Kailangan magsikap lang. Kailan ang huling punta ng mama mo? Ngayon, nasa Maynila ang nanay mo? Hindi siya nagbakasyon?
Nagbakasyon po siya. Nung,
No?
nung June, nung noong June one.
Mm-mm. Tapos, may sweldo siya, binigyan kayo ng pera?
Opo. Mga pagkain po.
Ang mga pagkain. Ba't hindi siya nakabili ng bag mo? Hmm?
Meron na po akong bag nun.
Oo.
Tapos po nung umalis na po siya, ano po nung nasira po yung bag ko nung dito na po kami lumipat.
Anong lumipat kayo? Ibig sabihin dati doon kayo sa Maynila?
Hindi po. Siya po nasa Manila, kami po nasa Binalonan.
Mm.
Nung dumating po kami dito, nasira na po yung bag ko. Kaya ano, nasira rin po yung cellphone namin kaya hindi po namin siya natawagan.
Hindi nyo natawagan yung mama nyo. Okay. Tapos gusto mo maging teacher. Bakit teacher?
Para matulungan ko po yung mga bata.
Okay. Kailangan marami kang talent pag teacher. May talent ka ba?
Opo, kumanta.
Ano? Ah, marunong ka kumanta?
Opo.
Anong alam mong kanta?
Yung habang ako'y nabubuhay po.
Sige nga, sampulan mo nga ako.
Lagi na lang sa isip, mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hanggan ang saya, mga sumpaan, pangako, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo Sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, hindi ko kayang mabuhay, hindi ko kayang limutin pa, habang ako'y nabubuhay.
Ang galing naman. Ano pangalan mo ulit?
Chantal May po.
Chantel May. Okay, napakagaling ng boses ng batang ito, no? Bukod doon, ano pa yung mga talent mo?
Magkaritel po.
Anong karitel?
Yung ganun, yung maglubid po.
Lubid.
Ah, gumagawa ka ng lubid.
Opo.
Oh, pansin ko, naguhugas ka ng plato doon. Ano bang ginagawa mo rito sa bahay?
Naghugas po, nagwawalis, tapos nililigpit po yung mga higaan namin.
Bakit? Bakit ang sipag mo?
Kasi po para hindi makalat.
Okay. Sino nagtuturo sa'yo magtrabaho?
Si Papa po.
Oh, very good. No? Oh, yun lang. Huwag kang magbago ha. Magpakasik, mag, magpakasipag ka lang, no? So sana uh, tuloy-tuloy lang yung uh, pagpe-pray mo para makapagtapos ka pag-aaral mo, ha? Meron ba tayong ano, dahil problema niya mga kababayan, uh, bag at saka yung school supply wala pa. Pahingi tayong ano, uh, bag tsaka school supply. Ayan. Si Chantel May, yung bag lang muna. Ayan. Okay. O, ito.
Thank you po.
Mm-mm. No, okay ba yung kulay?
Opo.
Tapos, yung mga school supply. Bakit hindi ka pa nakabili ng mga notebook mo?
Wala pa po kasi kaming pambili.
Wala talagang pambili. Kawawa naman. Gaano ba kahirap ang buhay, ha?
Hmm. Yung ano,
Gaano kahirap yung pinagdadaanan ni Chantel May? Gaano kahirap ang buhay?
yung kapag ano po, yung hindi po iko, sinusundo sa ano, school.
Mm-mm.
Mahirap po maglakad.
Mahirap maglakad. Pilitin mo, ha? Ganun talaga. O, ito, ilan ba notebook kailangan?
Seven lang po.
Ah, seven, two, four, six, eight. Ah, bahala na. Basta ano, no?
Thank you po.
Oo, ito. Ang dami pa yan. No? Para may kumpleto na ang gamit mo. Okay? Basta magsipag ka lang mag-aral, ha? Kasi may talent ka naman, walang imposible. At alam ko naman na susuportahan ka ng uh, mama at papa mo. Okay?
Tapos syempre, alam ko naman na hindi ka pababayaan ng mama mo. Alam mo, nagpapakahirap siya doon, katulong para maibigay yung pangangailangan ninyong magkakapatid. No?
Opo.
O, anong mensahe mo sa nanay mo para mapapanood niya to? Anong sasabihin mo sa mama mo?
Mama, sana po mapanood niyo po yung videos ko. Sana ano po yung umuwi na rin po sila para magkakasama kami.
Ay, bakit? Bakit? Bakit gusto mong pauwiin siya?
Kasi po ano, para po makasama ko po siya.
Hmm. Ayaw mong nagtatrabaho siya doon sa malayo?
Gusto ko po dito lang po siya.
Bakit kasi siya doon nagtatrabaho sa malayo?
Para daw po ano, yung para,
Matagal na ba siya nagtatrabaho sa Maynila?
opo,
Ilang taon na?
mga five po.
Ah, five years na. Doon talaga siya. Ibig sabihin, lumaki ka na hindi kasama ang nanay.
Mga four years old po ako, umalis na po siya.
Ah, four years old ka pa lang. Gusto mong kasama yung nanay mo dito. Bakit kasi? Ba't hindi na lang dito? Total, may negosyo naman yung tatay mo. Nagtitinda naman. Tulong-tulong sila.
Hindi niya po sinabi sa akin eh. Basta po umalis na lang po siya.
Umalis siya?
Opo, para daw po mayroon kaming pangkain.
Hmm, sige. Pwede mo naman sabihin sa kanya yung nararamdaman mo, yung gusto mong sabihin sa mama mo. I'm sure mapapanood niya to. If,
Mm.
kung ano yung gusto mong sabihin, sige, sabihin mo sa mama mo. Kasi sa totoo lang, marami rin naman mapapasukan dito, di ba? Maraming pwedeng gawang hanap buhay kung talagang gustong kasama yung pamilya para masaya ang pamilya, di ba?
Mm.
O sige, sabihin mo yung gusto mo.
Ma, sana po dito na lang po kayo magtrabaho para po magkakasama po tayo. Yun po yung gusto ko sabihin sa kanya.
Ba't gusto mo makasama yung mama mo?
Kasi po namimiss ko na po siya.
Hmm. Ba't naiiyak si Chantel May? Hmm?
Mm, masipag yan, matalino.
Matalino si Chantel May.
Mm, laging may honor.
First honor po ako sa school eh.
Ah.
First honor po ako lagi.
Ay, wow! First honor ka. Sure?
Opo.
Ang galing naman. Sa tatay mo, anong sasabihin mo sa tatay mo?
Si tatay ko po.
Oo.
Sana po ano, makapagtrabaho na po siya para po meron din po kaming pangkain.
Hmm, bakit hanggang ngayon matagal na ba siyang walang trabaho?
Opo. Doon lang po sa Binalonan nagtatrabaho.
Bakit umiiyak si Chantel May? Ha? Matagal ba ano, ah, matagal na bang hindi magkasama yung papa at mama mo?
Opo.
May problema ba?
Wala po.
Wala naman. Okay. Basta mag-pray ka lang, no? <laughs> Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, ah, ito yung ah, sinasabi na sa hirap ng buhay talaga ngayon, talagang mararamdaman mo yung hirap or ah, yung hinaing ng mga bata na gustong-gusto nilang mag-aral pero hindi sila makapag-aral. Kailan huling, kailan mo huling nakausap yung mama mo?
Huli po.
Oo, kailan mo siya last nakausap?
Nung dumating po siya.
Mula noon, hindi pa nakausap.
Opo.
Gaano nakatagal yon?
Yung simula nung grade one, nung grade two po ako. Tapos nung magi-grade three na po ako ngayon.
Ah, so matagal mo na hindi nakausap yung mama mo. Hindi pala siya tumatawag.
Kapag may load lang po kami.
Ang tumatawag?
Opo.
Nagkakausap naman kayo.
Saglit lang lang po. Kasi po busy daw po siya.
Always busy. Pwede naman sa gabi, pag na, bago matulog, kausapin niya kayo, no? Basta ipag-pray mo lang, no? Nararamdaman kita. Alam ko yung ibig mong sabihin. Walang karapatan si Daddy Frankie sa mga ganon, pero masasabi ko lang, ipag-pray mo lang, huwag kang mawala ng pag-asa, no? Kausapin mo lang yung mama mo, kausapin mo lang yung papa mo, na sana maging okay ang lahat, no? Happy ka ba na nakarating si Daddy Frankie?
Opo.
Makakapasok ka na, may bag ka na. Nagpe-pray ka ba?
Opo, tuwing gabi tsaka umaga.
Ay, very good, no? Basta huwag ka lang mawala ng pag-asa. Alam mo, hindi habang buhay, mahirap tayo. Siguro sa ngayon, bata ka pa, maliit ka pa lang. Sadyang hindi pa siniswerte. Pero malay mo, paglakin mo, di ba? Pag napagtapos kang pag-aaral, iikot na yung mundo. Kagaya ko. Alam mo ba, nung elementary ako, pumapasok ako sa school, wala akong baon. Nangyayari din ba sa'yo yun?
Opo.
Sa akin, madalas walang baon. Pag uwi ko sa bahay, alam mo kung anong gagawin ko kasi pagkagaling ko sa school, gutom na gutom ako. Pag uwi ko sa bahay, hahanap, bubuksan ko yung kaldero, kanin lamig. Tapos lagyan lang ng bagoong, tsaka mantika. Yun ang nangyayari sa akin noon. Pero nagsikap lang ako, nag-aral ako, lagi ako nagpe-pray. No? Napakagaling mo. No? Ang ganda ng boses mo. Ingatan mo yung sarili mo. Okay? Lagi kang sumunod sa payo ng lolo't lola mo, mga nanay, tatay mo. Okay? Sabi mo, kailangan mo ng cellphone para makausap mo nanay mo.
Opo. Opo.
Gusto mo ba talaga magkaroon ng cellphone? Sige. Guys, pahingi ako isang cellphone. Bigyan natin si Chantel May. Happy ka ba pag may cellphone ka na?
Opo.
Pero baka naman pag may cellphone ka na, ay mapapabayaan mo yung pag-aaral mo.
Hindi po. Kasi po nung bini, pinahiram po sa akin ng papa ko yung cellphone, ano po, nung, nung mga hapon po binitawan ko.
Hindi. Mm-mm. Basta yung cellphone, gagamitin lang sa tamang oras.
Opo.
Huwag magpupuyat para hindi masira yung mata mo, ha?
Opo.
O, ito, bigyan kitang cellphone. No?
Thank you po.
<laughs> Happy? Gaano kasaya? <laughs> Sige, buksan mo. Para makita mo. Sige, baba natin to mga bag mo. Baba. Ayan, o, buksan mo. Nakasealed pa yan. No? Para mahirap, no? Yun. Sige lang, huwag. Alam mo, Chantel May, lahat ng bagay talaga hindi madali. Magbukas lang medyo mahirap na, di ba? Kumbaga, lahat ng bagay, ah, pinaglalaanan ng effort yan, no? Kailangan, masarap kasing, ah, ah, tawag nito, masarap kasing matanggap or ma-reach ang isang bagay kung pinaghirapan, ha? Kaya ganyan. Okay? Ayun. Ang ganda. Oh. Sige, tanggalin mo sa cellphone. Ayan. Okay? Tanggalin mo yung plastic. Wow. Oh. Ito yung charger niya, ha? Oh. Ayan. Andito pa yung ibang gadgets niya. Okay? Pag umalis ako, matututunan mo naman yan. Anong masasabi ni Chantel May? Mayroon na siyang bag, may school supply, may cellphone.
Thank you po na binigyan niyo po ako ng school supplies at saka bag po tsaka cellphone.
Okay. Basta mag-aral kang mabuti.
Opo.
Okay, sige, hangad ko ang iyong tagumpay, ha? Nay, anong masasabi ni Nanay? Nakatanggap ng uh, cellphone yung iyong apo.
Masaya po.
Masaya ikaw. Okay. Nay, uh, nararamdaman ko kasi parang nangungulila siya sa nanay niya.
Mm.
Bakit po?
Mahirap kasi pag walang, hindi makasama yung nanay.
Ta, wala, walang, hindi, eh, ako hindi ko rin sila maasikaso.
Mm-mm.
Paggising ko ng umaga, mm, magsasaing ako, kakainin ko, eh, bahala na sila.
Mm-mm.
Kaya hindi ko rin sila maalagaan.
Bakit kasi madalang umuwi ang nanay?
Hindi ko po alam.
Mm. O, sige nay, maraming maraming salamat po ha. Chantel May, sana makabalik pa ako sa'yo para matulungan pa kita. Mag-aral kang mabuti ha. Maraming maraming salamat and God bless. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, sa mga nakapanood ng uh, kanta, video at talent ni Chantel May. Masyadong naantig ang puso rin ni Daddy Frankie, lalong-lalo na't nalaman ko ang kwento ng kanyang buhay. Bagamat hindi niya masabi yung lahat ng gusto niyang sabihin, pero nararamdaman ko yung problema sa puso niya. So sana sa mga magulang, no? Gawin natin yung best natin para hindi maapektuhan yung pag-iisip at pag-aaral ng mga bata. Lalong-lalo na sa kagaya ni Chantel May, may talent, mataas ang grade. Suportahan po natin, no? At sa mga kababayan kong mga kapanood din ng bidyong ito, maglalambing po ako mga kababayan. Share po natin tong bidyong ito. At sa mga may mabubuting kalooban, sakali po, makatulong tayo kay Chantel May. Mag-message lang po kayo sa Team Daddy Frankie. Chantel May, anong mensahe mo sa mga viewers, sa mga tagapanood natin? Baka may gusto kang sabihin.
Maraming salamat po kay Daddy Frankie at saka po ano, maraming salamat din po dito sa, sa binigay niya.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayong lahat and God bless po. Bye-bye.